Ang hiling namin kay mga mangingisda, tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangingisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang band-aid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. 5,000, 2,000. So tusin kami mangisda, di namin kailangan yan. Kung malaya kaming mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po ang sinasabi ko, sasaloobin ko po, diretsahan po ako. Wala, huwag po kayong sumama sa amin kami mangingisda. Dahil sinasabi ko lang po ang saloobin namin kami mangingisda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat. Ako po si Noli de los Santos, taga Santa Cruz po. Isa pong mangingisda. Noon, marami. Sagana. Kayang buhayin ng pamilya. Kaya ko paaralin ang mga anak ko. Nangisda kami. Malapit lang. Hinarang kami ng BFAR. Sasabi, maghanap kami ng ID. Kumuha kami ng ID ng BFAR sa Pampanga para maging malaya kami. Nung nakakuha kami, mangisda kami sa ibang shoreline. China naman ang kalaban namin. Saan ba kami talaga mangingisda? Ang tanong namin sa sarili namin ngayon. Ang sabi ko sa mga anak ko, hinto muna kayo anak, dahil na kaya ng papa niyo. Dahil ito po, dinadaan ko na lang po sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas, kuryente, tubig. Paano na? Pinanganak po kaming mahirap. Sana naman kahit kunting ginhawa lang sana po. Maranasan din namin guminhawa kahit kunti lang. Ang hiling lang namin po, mapaaral lang namin mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kontento sa maraming pera. Sana po, ang hiling namin kay mga mangingisda, tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangingisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang band-aid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. 5,000, 2,000. So tusin kami mangisda, di namin kailangan yan. Kung malaya kaming mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami.
Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po ang sinasabi ko, sa saloobin ko po, diretsahan po ako. Wala, huwag po kayong sumama sa amin kami mangingisda. Dahil sinasabi ko lang po ang saloobin namin kami mangingisda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat.
Yan, maraming salamat po.